Good morning mga tupay, good morning! Sa lahat ng mga supporters dyan, mga solid supporters ko, uh, good morning sa inyong lahat mga tupay. Pre, araw na naman ngayon ng linggo mga tupay. Ah, dito na naman tayo sa Bingwitan mga tupay, no? Hapon mga tupay, dito kami. Uh, sa awa tulong ng Diyos mga tupay ay nangalahati lang yung ating uh, cooler mga tupay. At sana nga- ngayon, ganun din mga tupay, no? Ah, ito, nakaset up na ako mga tupay. Ready na itong ating pamingwit. Sana may nauna pa sa akin si Kuya Verde. Oh. <laughs> Good morning, Kuya. Morning. Good morning. At siyempre sa mga kasamahan kong mga anglers na madalas din dito sa Barangay Buayang Bato. Shout out sa inyong lahat mga katupay. Medyo doon sa kabila mga katupay ay wala pang ganong anglers doon. Kami lang ni Kuya Verde ngayon nandito. <laughs> Kami ngayon ang nanguna. <laughs> Pero mamaya-maya na ito mga tupay ay asahan natin na dadami din ito mga tupay dahil ngayon linggo ngayon mga tupay eh. Ah, sila si Rodchoy, di ko alam kung nandito yun sila o mamimingwit yun mamaya. At saka si Master Mike T V, di rin alam kung punta yun sila dito mamaya. Ah, Kabiwas. Yun, kung nandito, pag pupunta kayo dito mga idol, ah, dito lang kami parati sa aming teritoryo. <laughs> Sana may natitira pa dito kahapon mga tupay. <laughs> Kahapon mga tupay, walang bangka dito tumatawid eh. Ngayon, buti ngayon mga tupay, mayroon na. Ah, umikot kami dun sa likod mga tupay. Okay mga tupay, hagis na natin yung ating pamingwit. Sana may kakagat kaagad mga tupay. Oh, yeah. Okay. Siyempre, antayin natin mga tupay kung may gagalaw ba. Uy, uy, mano to mga tupay, huwag ka makawala. Uy, uy. Oh, okay. Uy, boy na mano nga.
Oh.
Oh, lala. Oh, mga tupay, oh. Boy na mano. Good size mga tupay, good size. Boy na mano din tayo.
Wala yung mga tropa ko, asan daw sila nagpisto?
Ha?
Wala dito ah.
Sino? Ay, yung tropa mo. Buhay na mano. Oh, yan ka na. <laughs> Pangalawa mga tupay, huwag ka lang matanggal. Huwag ka lang matanggal. Uy, good size. Good size na mga tupay. Yan o. Good size mga tupay. Huwag ka matanggal.
Iyak talaga ako. <laughs> Pangalawa mga tupay. Size lang mga tupay. Dapat yung mamaw. Yung mga malalaki. Para masaya. Okay. Dalawa na tayo mga tupay. Takbo na naman mga tupay. Uy, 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 uy. Uy. Lakas ah. <laughs> Lakas mo ah. Plapla ka ba? Uy, pulahan.
Kailangan palang floater.
Plapla. Plapla mga tupay oh. Malaki nga mga tupay. Ayun oh. Malaki nga mga tupay. Oh. Malaki mga tupay. Uy. Oh. Malaki nga mga tupay. Ha. Up. Iya. Oh. Oh lala mga tupay oh. Ayos. Hmm, pangatlo na to mga tupay. Ah, medyo malaki to. Right. Huwag mo naman akong pilitan. Masakit kaya. Okay. Pangatlo. <laughs> Tatlo na tayo mga tupay. Nakatatlo na tayo. Awa ng Diyos mga tupay. Sukas mga tupay. Kakahuli din. So, nakakahuli din mga tupay. Papla. Plapla to mga tupay. Ay, sus. Malaki. Malaki mga tupay. Ah. Hmm. Oh. Tanggalin muna natin mga tupay. Hindi malaki to. Ay. Ay, halos malunok. Okay mga tupay. Malaki. Huhu. Huli mga tupay. Huli ka na naman, balbon. Uy, malaki. Malaki. Uy. Malaki. <laughs> Malaki mga katupay. Oh, huwag ka nang malikot. Total, nasa mga kamay na kita. Ah.
Kana lang malikot kay nasa mga kamay na kita. Uy, ang tigas. Talagang makawala kasi nasa matigas na ano siya na tamaan eh. Ilagay na natin ito mga katupay. Hmm. Oh. Di makita sa kamera yung lagayan natin mga tupay. Sa bandang likuran. Kasi nasa batuhan ako mga tupay. Ito. Ibang spot to mga tupay. Lumipat ako dahil sobrang init din sa pinagpispistuhan ko kanina mga tupay. Kaya lumipat ako ng medyo may puno mga tupay para makasilong naman tayo. Yan oh. Dito tayo sa ilalim ng puno mga tupay. Andun sila si Daddy. Kumakain sila. Okay mga tupay, pison. Wala mga tupay. Uy, kanduli man mga katupay. Malaking kanduli oh. Mami! Mami! Malaki kanduli! Kanduli! Malaki! Bigay ko kay mami. <laughs> Ayan na mami. Ayan na si mami. Ah, kahuli rin si daddy ng tilapia, mami ah. <laughs> Sa akin, kanduli. Pambira. O, ikaw kumuha, mami. Oh, pia.
Yung ganito namin kahapon, kinuha.
Ha?
Kinukuha namin ganito.
Hawakan mo na, mami. May basahan ka naman. Yan.
Kinuha.
Yun. Yun. <laughs> Malaki, mami, ano? Ah, <laughs> lala. Bigay rin kay mami mga tupay kasi kursunada ni mami. Bunog man mga tupay. Ang lakas pa humatak mga tupay, o bunog. Bigay ko kay mami mga tupay. Kursunada naman ni mami ito. <laughs> Bunog.
Oh, laki!
Maliit lang. Yan oh.
Mas malaki. Mas malaki ito kaysa yung kanina.
Oh.
Wow!
<laughs> Hala, sakto lang. <laughs> Nalaglag. Hala, hulihin mo na na dyan, mami. <laughs> Ayan, oh. <laughs> Gustong gusto ni Mami yung bunog mga katupay. Anong tawag yan? Biyay, ah, biya, ah, biya.
Iya.
<laughs> Kaya ni Mami mga katupay. Gustong gusto ni Mami yung bunog. Yun mga katupay, hapon na mga katupay. Alas kwatro trenta na mga katupay. At uh, mamaya-maya lang mga katupay ay uuwi na naman tayo. <laughs> Siyempre mga tupay, uh, susunod linggo na naman mga tupay. Or sa Sabado. Ang pamimingwit natin uli mga tupay. Ngayon medyo kumukunti na yung huli natin mga tupay. Nasa mga tatlong kilo o rapat. Wala na ako kasama dito mga tupay. Ako na lang mag-isa oh. Uwi na sila mga tupay. Yan nga ay walang ganong kagatan mga tupay. Kanina si Master Mike, dito yun, dito rin sila kanina. Lumipat sila ng spot kasi wala nga kumakagat mga tupay. Baka ano, napaka tumal lang kagat. Hapon na mga tupay pero mainit pa rin oh. Talagang sapul na sapul ko sa init dito. Eh, bingwit pa more. Wala pang kumakagat. Mm, uy, uy, mga tupay oh. Ha, nakahuli pa tayo mga tupay. <laughs> Uh, mga tupay oh. Ulala, ayay, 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 ayay. Ka na tumigwas ha. Kaya nakikita na kita. Mga tupay oh. Uy, uy, uy. Uy, uy, uy. Ah. Huli ka, balbon. Huli pa tayo mga tupay ah. Ah. Uy. Hirap talaga ito natin. Kuan. Ito. Posisyon ba? Ano mga tupay, nakahuli pa tayo ng isa mga tupay, ano. Ah. Ulala. Ilagay na natin dyan para makahagis agad. Yun, mga tupay, nakahagis na tayo. Kagat agad, kagat agad. Ay, ang init-init. Uy. Grabe. <laughs> Init dito mga tupay. Kagat na. Kagat na, Mga tilapia. Grabing init. Tawid na yata sila daddy mga toy, ay wala pa. Wala pa yung bangka. Gagawin pa kasi si daddy sa, mot sa motor niya mga tupay. May lumuwag doon na tornilyo. Kaya nauna sila na sa akin ng konti. Napaglumagan mga tupay ah. Tupal talaga mga tupay. Mm, kagat mga tupay. Uli ka balbon. Ha. Uli. Patakbo pa naman mga tupay. Mga tupay malaki. Malaki. Na. Ah. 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 Tingnan natin mga tupay. Uh, para makahagis tayo ulit. Hmm. <laughs> Nakahagis na naman tayo mga tupay. Mga ano mga tupay, hapon na talaga. Hagis na lang tayo mga tupay. Ah, tayo'y uuwi na mga tupay. Ay, kailangan din natin magpapahinga ng maaga mga tupay dahil bukas, Lunes, hanap buhay na naman mga tupay. Uh, araw na naman paghanap buhay dahil pag maghanap buhay, walang kakainin. <laughs> Pula na mukha ko mga tupay, sobrang init. Dapat sa init mga tupay. Saka dun sa mga gilid-gilid sa kabilang side mga tupay, mayroon pang namimingwit. Sa banda ron mga tupay, mayroon pa rin namimingwit. Kaya uwi na tayo mga tupay dahil hapon na nga. At hindi naman tayo na zero mga tupay. <laughs> Kaya nakakatuwa lang talaga mga tupay pag may dumawi ba mga tupay ba? Lalo na pag mayroon kakagat. Kaya ko, kaya, kaya, kaya. Hindi tuloy ah. Mo. Pitik mga Ay, tuloy mo naman. Parang awa mo na. Para madagdagan yung huli natin. Hindi, hindi ulit tinuloy ah. Tinuloy. Tinutuka lang mga tupay ah. Tinutuka lang. Tuluyan mo na. Yun na nga mga tupay. Hapon na. Uwi na tayo mga tupay. Ah, magligpit na rin ako sa aking mga gamit mga tupay. At sila si Daddy nandun na sa kabila. Ginagawa pa yung motor niya mga tupay. At yun mga tupay, ipapakita namin, ay parang na ako na lang pala mag-isa mga tupay. <laughs> Ipapakita ko sa inyo yung huli natin mga tupay. Ito lang yung huli natin mga tupay. Ayun. Ito lang yung nahuhuli natin mga katupay. Yan oh. Oh, buhay pa. May buhay pa mga tupay. Medyo nasa apat na kilo lang siguro ito mga tupay. Gano'ng karamihan mga tupay. No, okay na rin kaysa masisiro pa tayo mga tupay. Likot ng tilapia eh oh. Oh. Yan lang ang huli natin mga tupay. Yun na nga mga tupay. Ah, bago tayo maghiwa-hiwalay mga, mga tupay, pansamantala. Ah, nais ko lang po ulit na magpapasalamat sa iyo ulit mga tupay, ah, sa inyong walang sawang pagsuporta sa aking ah, mumunting YouTube channel mga tupay. Ah, sana hindi kayo magsawa mga tupay sa ah, ating mga vlog sa bawat araw sa tungkol sa ah, pamimingwit mga tupay. Ay kung ah, mahilig ka rin mamimingwit mga tupay, ah, maiintindihan nyo na rin mga tupay. Yun mga tupay, ah, na lang muna tayo maghiwa-hiwalay mga katupay. Ah, magkita-kita na lang tayo sa susunod nating pamimingwit mga tupay. Sana hindi kayo magsawa mga tupay. Hanggang dito na lang po muna. Sa tamang maghiwa-hiwalay mga tupay. Ang dumi ng kamay ko. <laughs> Bye bye mga tupay. Bye bye. See you again to my next vlog mga tupay.